So mga kamarites, another mini vlog na naman tayo at malunggay ang ating ulam dahil wala tayong pangkarne dahil kailangan ng tuition ng mga bata. Siyempre, <laughs> joke lang po. At ngayon meron akong nursery, meron na rin akong grade 2. Ang bilis ng araw, parang noon ako lang yung nag-aaral. Ngayon ako na yung nagpapaaral. At meron na akong pang-steam. Steam, steam dyan ang damit. Dati, uling lang ang aming plancha. Ngayon, meron ng di tubig na plancha at ang tawag dito ay steamer. <laughs> Wala lang, share ko lang. Tapos yan, pinaplantsa ko yung mga damit ng mga anak ko dahil syempre, pangit naman pag gusot-gusot yung mga damit ng naisusuot ng mga bata dahil syempre nakakahiya yun. Baka sabihin nila wala akong ginagawa bilang isang ina, di ba? At ngayon, nire-ready ko na rin yung mga gamit ng mga bata at niready ko na siya kagabi para, alam niyo na, para prepared na prepared yung mga bata pagpasok nila. Excited na si Madam Ellie. At syempre, nauna na si Kuya na pumasok dahil maaga ang kanyang pasok at kasama niya si Tita Joanna na best tita talaga naman. Oh, grabe, ang sobrang swerte mo, Sweat, ha? Meron kang titang ganyan, ha? Tapos, ayan, siya ang driver, siya na rin ang lahat-lahat. Parang nanay ba? At si Ellie naman dahil 8 o'clock ang kanyang klase at halatang malilate yata siya sa first day of school. Dahil parang late yung mga taga-sundo niya <laughs> dahil kailangan nilang mag-opening ceremony sa kanilang trabaho. At inip na inip na si Ate Ellie. Asan na daw si tito niya kasi kailangan na ng maagang pumasok. Siyempre, first day, kailangan hindi malate ang inyong Junakis. At ayan, sabi niya, ang tagal naman nila. Gusto ko nang pumasok. Ayoko malate kasi mapapagalitan ako. At syempre, andyan na yung sundo nila with the tita and Ashing. Ayan si Ashing at papunta na sila sa school. Thanks naman sa pagsundo. Syempre, duty ni Papa eh.
2 hours later.
Nagbati met lang? Ano inadal yo? Awan? Hanggang nagibit? Good job.